Good morning, guys. Good morning. Yan, good morning. Happy Thursday sa ating lahat. Yan, magkape na tayo, guys. Kape, kape. Hindi na kahit magkape tayo. Kape tayo, guys, kape. Ang sarap magkape. Sige guys, kape tayo. Kape, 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 kape. Yan. Yan, kape. Yun, hindi mawawala ang pandesal. Ngayon, cheese ang gagamitin. Cheese naman tayo, cheese. May din ako mayonnaise. Oh. Pero cheese muna. Subukan natin ang cheese. Cheese whiz. Sarap. Sarap. Kape. Sarap ng kape. Sarap ng kape ng umaga. Maganda yung panahon ngayon, maaliwalas. Maaliwalas ang panahon ngayon. Ayan. Kape tayo, kape, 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 kape. Mas masarap yung cheese. Ah, yung ano, mayonnaise. Sarap. Sarap yung mayonnaise. Yeah. Pandesal. Happy tayo. Ito yung ano, ito yung baso ng anak ko nung ano, graduate siya. Ito yung binigay ng school nung graduate siya sa St. Paul University. Yan, Cagayan. Ito kay Cagayan, Certified Management Accountant. Yan. Yan siya. Certified Management Accountant nakatrack. CMA. Huh? Sarap. Ah, ha, ha, ha. Hulog. Oh. Mas gusto ko to. Sarap. Sarap magkape.
Kape tayo. Ano to, guys? Rice coffee. Yan. Rice coffee. Okay, guys. Kain din tayo ng ano, ng mayonnaise. Pandesal with mayonnaise. Oh. Sarap, guys. Pangalawang kape ko na yan mula kaninang umaga. <laughs> Kape tayo. Magkape-kape na kayo. Agkape kayon, kakabsat. Timpla kayo ti kape yon, ta agkakape tayon. Naimbag nga bigat tayo amin. Yan. Thank you so much. Yan. Agyamanak kanyayo amin, kakabsat. Thank you so much. Bye-bye.